Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Edgar Bustillo. Shoutout kay Norbing Camilo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nang marinig ang mga salita ni Aaron, ang apat na tao ay nagulat at nagmamadaling bumalik sa kanilang mga mata, ngunit nakita nilang walang gumagalaw sa pintuan. Walang tao. Ang apat ay tumingin pabalik sa Aaron na kakaiba, ngunit Aaron ay mayroon pa ring ngiting iyon, ngunit ang kanyang mukha ay napakakalma. Hindi man niya kayang swertehin at gamitin ang kanyang divine sense, hindi ito masyadong malayo. Para sa Aaron, isang taong nakaranas ng maraming laban, anumang hangin at damo ay hindi makakatakas sa kanyang intuition. Ito ang pangunahing kalidad na dapat taglayin ng isang manlalaban. Malapit na, mahinang sabi ni Aaron. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang tumayo at naglakad ng dahan-dahan patungo sa pinto. Nagkatinginan ang apat na tao na may kaina hinala at sumunod na mabuti. Dahan-dahan itong binuksan ng Aaron at nanguna sa paglabas, na sinundan ng apat na tao. Nang ang apat na tao ay ganap na tumayo sa pintuan at tumingin sa paligid, alam nila na ang mga salita ni Han Sankai ay hindi totoo. Sa oras na ito, ilang alon ng mga tao ang dahan-daang dumating mula sa malayo. Bagamat mabagal at malayo ang paglalakad ng mga taong ito, imposibleng makatakas sa kahit saang lugar dahil sa dami ng tao. Kung iisipin mo ang mga salita ni Aaron, huli na talaga sa ngayon. Hindi maganda ang mga dumarating. Sa pagtingin sa mga taong ito, malamig ang mukha ng Pangolin, ngunit ang enerhiya ay dinala sa kanyang mga kamay, handang makipagdigma anumang oras. Hindi nagsalita si Aaron. Kung tutuusin, hindi na kailangan pang sumagot ng Pangolin. Ang lupa ay pinupunasan ng lahat ng uri ng ingay, na kung saan ay ipinaliwanag sa pinakamalaking lawak na ang mga taong ito ay halos nakakaladkad ng mga sandata. Paano sila magiging mabuti? Nilingga ni Aaron ang tatlong pangolin at ikanaway ang kanilang mga kamay, na nagpapahiwatig na hindi nila kailangang kabahan at bumalik muna.
Ang Pangolin ay natural na ayaw. Kung tutuusin, nagkakatinginan, kahit daan-daang tao. Not to mention Aaron now, even in his heyday, he is not so easy to deal with. Si Zia Wei ay ganoon din. Tanging ang matanda ay ngumiti at tinapik sila sa balikat, pasok kayo, may sariling ayos ang Aaron. Ngunit, napangiti ang matanda, kung may mangyari, hindi ba mas mabuting hintayin mo silang gumawa ng sorpresang pag-atake o pag-pick up? Nang marinig ito, nagkatinginan sina Pangolin at Zia Wei at nakaramdam ng katwiran. Pagkatapos ay tahimik silang bumalik sa bahay. Munting puting mukha, halos hindi nagtagal pagkabalik ng tatlo sa bahay, sinalubong ng Goye doon ang Aaron na may galit sa malayo. Nang makitang medyo nag-aalala si Xiao Chanhua, tinapik siya ni Aaron sa balikat, at pagkatapos ay isang maliit na katawan ang tumayo sa harapan niya. Medyo nagulat si Xiao Chanhua sa gawin ni Aaron. Sa kanyang buhay na mundo at buhay na mga patakaran, walang sinuman ang tatayo sa harap ng sinuman, at ang ilan ay magtutulak lamang sa iyo pasulong. Ang pag-iwas sa panganib ay isang bagay na iniukit ng lahat dito sa kanilang mga buto mula nang ipanganak. Habang papalapit si G. Go, ikanaway niya ang kanyang malaking kamay, at dahan-daang dumami ang mga tao. Ang grupong ito ng mga tao, tulad ng mga langgam na nakikipagpulong sa pulot, ay pinalibutan lamang ang tatlong palapag at tatlong palapag ng Han Sanli sa labas. Para sa isang oras, sila ay nakaimpake. Tiningnan sila ni Aaron ng walang pakialam, ng walang kaunting gulat. Shit, nakakakuha ba ang maliit na puting mukha na ito ng maliliit na bulaklak sa tagsibol? Damn it, hindi ko alam kung aling mata ng aso si Xiao Chunhua ay bulag. Talagang gusto niya ang ganoong basura. Who the fuck says no, ano pa ba ang meron maliban sa manipis na balat at malambot na karne? Shit, kaya kong suntukin ang isang mahinang lalaki. Lolo, ang tawag sa kanya. Sayang, maglakas loob na hawakan ang aming maliliit na bulaklak sa tagsibol, sampain ito. Say a word, Guye. Basta magutos ka, babaliin ko ang leeg ng bastardo ngayon. Damo, kung ano-anong gamit ng aso, wala akong pakialam sa sarili ko. Hinahawakan ko pa si Xiao Chanhua. Oo, oo. Halos sa sandaling napalibutan nila ang Aaron, itinuro at pinagalitan nila ang Aaron ng walang pakundangan. Tulad ng isang karamihan ng tao, salungatan ay maaaring magsimula sa anumang oras, Xiao Chanhua ay natural na lubhang nag-aalala. Sa kabaligtaran, pagkatapos tawagan ang Aaron, tumingin siya kay Aaron na may malamig na ngiti. Sa pagkakataong ito, makikita ko kung paano ka mamatay. Nakatitig din sa kanya si Aaron, nalilito. Ayon sa sentido komon, naiisip niyang tawagan ang mga tao pabalik para humanap ng sarili niyang lugar, ngunit parang hindi ito ang mga taong ito sa kasalukuyan.
Dahil halatang makapangyarihan ang pagtawag sa mga katulong. Normal lang sa mga taong ito na may mga latigo ang tumawag, ngunit kakaunti ang bilang, ngunit karamihan sa kanila ay mga ordinaryong tao na halatang nagtatrabaho. Ano ang operasyong ito? Goye, walang hiya kang gumamit ng mga kasuklam-suklam na paraan. Sa oras na ito, sa wakas ay hindi napigilan ni Xiao Chunhong na pag-alitan si Goye ng may galit. Ang pinagmulan ng mga taong ito ay tila hindi kasing simple ng inaakala. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Si Goye ay pinagalitan, ngunit siya ay mukhang mali at umiling, Xiao Chunhong, paano mo masasabi iyon? It's none of my business. Nakangiting sabi ni Mr. Gu. None of your business. Galit na galit si Xiao Chun na halos mabali ang kanyang mga ngipin sa likod. Nang makitang hindi masyadong naiintindihan ni Aaron, bumulong si Xiao Chunhua sa tabi ng Aaron na parang kinakagat ang kanyang tenga, ang mga taong ito ay mga taong may gusto sa akin. Mangangaso, nagulat si Aaron sa narinig niya. Gayunpaman, ang mas malapitang pagtingin sa hitsura ni Xiao Chunhua ay kabilang sa hanay ng magagandang babae. Bukod dito, sa lugar na ito, siya ay mas mahalaga. Parang hindi nakakagulat. Pagkatapos ay ngumiti si Han Sanyi at sinulyapan ang mapagmataas na si Goye. Talagang hindi niya inaasahan na ang ganitong karumihang mundo sa ilalim ng lupa, isang maliit na lokal na pinuno, ay dapat maging malisyoso at maingat. Ang Goye ay napakatalino kaya kahit si Han Sanchen ay bumantong hininga. Hindi lang siya bumalik at tumawag ng mga tao na parang mga tanga, at pagkatapos ay tumawag upang ibalik ang mukha na nawala sa kanya. Dahil alam na alam niya ang isang bagay, iyon ay, kahit na hindi niya napatay si Aaron, ngunit hayaan ang kanyang mga tauhan na patayin siya, bilang direktang pinuno ng grupong ito, kapag siya ay naimbestigahan, halatang madadamay siya. Kaya, ang taong ito ay naglaro ng isang trick upang magnakaw ng isang dragon at ion ang isang phoenix upang pumatay gamit ang isang kutsilyo. Malinaw, ang mga taong ito ay hindi kanyang mga tao, o kung ano ang kanyang iniutos. Kailangan lang niyang umasa sa alindog ng Xiao Chunhua para magpahangin ng apoy mula sa pananaw ng mga nanonood. Ang epektong ito ay mas mahigpit kaysa sa iniutos niya. Halatang alam na alam ng lalaking ito. Sa ganitong paraan, may isa pang kalamangan, iyon ay, kahit na may mangyari, wala itong kinalaman sa kanya. Kung tutuusin, hindi niya ginawa o humiling siya ng isang tao na pumatay sa kanya. Sa pag-iisip nito, ngumiti si Ero at tumingin kay Goye.
Hindi nagulat si Goye na alam ni Aaron ang buong kwento. Sa kabaligtaran, tinitigan niya ang Aaron ng pag-alit at tila sinasabi niya ang Aaron. Kahit na alam mo, ano ang maaari mong gawin? Ang pinakamalakas na sabwatan ay si Yang Mo. Kahit alam mo, wala kang choice. Walang pag-aatubili na umiling si Aaron. Si Xiao Chunhua ay puno na ng galit. Tumalikod siya at sumigaw sa nagbabantang karamihan ng tao, may gulo na ba kayo? Kung wala kayong gagawin, matulog ka na. Sa sandaling uminom si Xiao Chunhua, natahimik ang mga tao. Ngunit sa isang hindi nasisiyahang tugon, muling sumabog ang buong pulutong. Hindi kami nang ahas na makinig sa ipinagagawa mo sa amin noon, ngunit ngayon ay may kaugnayan ito sa aming panghabang buhay na kaligayahan sa hinaharap. Kahit na kami ay mapagpakumbaba, kailangan naming tumayo at magsalita ngayon. Oo, oo, amin si Xiao Chunhua. Paano ang iba maghihilik sa gilid ng kama? Hindi siya mapapatay ng batang ito ngayon, hindi siya titigil. Kahit na lumingon ka, hindi mo magagawang maging isang mahinang bata. Xiao Chunhua, mas mabuting ibigay mo ang batang ito. Malinaw, ang galit ng karamihan ay parang pulbere, at ang mga salita ni Xiao Chunhua ay natural na nasa kanilang mga mata upang protektahan ang Aaron, at natural na naging fuse upang mag-apoy sa kanilang pulbere. Ang pagsabog ay mas mabangis kaysa ngayon. Ang ilan sa kanila ay kinuha lamang ang mga armas at sumugod patungo sa Aaron sa ilalim ng paghihikayat ng bawat isa. Isang araw may dalawa. Parami ng parami ang nagsimulang umatake sa DPRK at sa Rock, at ang buong sitwasyon ay parang isang palayok ng kaguluhan. Hahaha. Sa gitna ng karamihan, si Goye ay tumatawa na at hindi na makatayo. Ito ang katapusan ng pag-uudyok sa kanya, at ito ang kapalit ng pagpapalungkot sa kanya. Go, ngayon, anong gagawin? Sa pagtingin sa isang malaking grupo ng mga tao na bumubuhos na parang tubig, labis na nag-aalala si Xiao Chunhua, dahan-daang pinrotektahan ni Aaron si Xiao Chunhua sa likod niya at tumingin sa mga rumaragasang tao na may walang pakialam na mga mata. Huwag kang mag-alala, nandito ako. Storytelling Channel sa YouTube. Sa isang salita, limang simpleng salita. Ngunit sa oras na ito, si Xiao Chunhua sa likod ng Aaron ay biglang natigilan. Kung ang nakaraang pag-uugali ni Aaron ay nagpainit sa kanya, sa sandaling ito, sa harap ng mas mapanganib na mga sitwasyon, pinrotektahan niya ang kanyang sarili sa likod niya, na puno ng emosyon. Mula sa maliit hanggang sa malaki, kahit ang kanilang mga magulang ay hindi kailanman pinoprotektahan ang kanilang sarili ng ganito. Ngunit halos kapag si Xiao Chunhua ay labis na naantig, si Aaron sa kanyang harapan ay sumugod ng ilang hakbang, ginalaw ang kanyang kamay, nanguna sa pag-okupa sa isang paborableng lupain, at direktang inatake ang mga taong sumugod na may mga armas.
Kahit na walang tunay na swerte, umaasa sa malakas na katawan ni Aaron, tiyak na hindi siya ang tinatawag na mahinang iskolar sa paningin ng iba. Bukod dito, ang Aaron sa oras na ito ay wala ring intensyon na gumamit ng Shenang. Sa huling pagsusuri, lahat sila ay mga hanggal. Kahit napuot sila, naawa din sila. Habang patuloy na kumikislap at gumagalaw si Aaron sa kanyang mga kamay, direktang gumalaw siya sa harap ng mga pag-atake ng mga taong ito. Patuloy siyang humihila ng libu-libong ginto sa apat o dalawang round, ilang round lang, itinutulak ang kanyang palad sa Aaron. Boom! Isang grupo ng mga lalaki na sumugod sa harapan ang sumalubong sa isang malakas na tulak. Biglang itinaboy ng kanilang mga katawan ang mga taong sumugod sa likuran nila, diretsyong umatras ng ilang hakbang, at tuluyang bumagsak sa lupa. Ang tila magulong pulutong ay may posibilidad na kontrolin ng isang tao sa oras na ito. Ano? Ang isang larawan ni Goyeki, na manood ng magandang dula, ay direktang kinuha sa kalapit na pader ng lupa, at ang alikabok sa dingding ng lupa ay gumulong pababa. Hindi niya akalain na ang gayong pulutong na tulad niya, tulad ng isang dagat, ay hindi lamang lumitaw sa eksena ng marahas na pambubugbog kay Aaron, kundi hinayaan ding lumaban si Han 3,000 gamit ang sarili niyang lakas sa oras na ito. Paanong hindi siya makakagat ng ngipin sa galit? Sapat na. Itinulak ng Aaron ang karamihan. Sinasamantala niya ang sitwasyong ito, malamig niyang sinulyapan ang maraming tao sa likuran niya, ginagamit ka lang ng iba. Ayokong masaktan ka, yun lang. Nang marinig ito, nagkatinginan ang isang grupo ng mga tao sa isa't isa, at ang mga tao sa harap na hilera ay halos gumalaw. Kung tutuusin, hindi nila naiintindihan kung bakit biglang nawala ang kanilang matinding pag-atake at kung bakit sila itinulak sa gulo, ngunit napagtanto nila ang katotohanan. Ngunit sa likod, ngunit higit lamang galit. Hindi nila iisipin na totoo ang sinabi ni Aaron. Sa kabaligtaran, sa kanilang mga mata, ito ay mas katulad ng Aaron's provocation sa kanila. Patayin. Hindi ko alam kung sino ang sumigaw. Muling dumagsa ang mga tao at sumugod patungo sa Aaron. Walang magawang umiling si Aaron. Talagang grupo siya ng mga tanga. Noong una, ayoko silang masaktan at hayaan silang umatras sa harap ng mga paghihirap, ngunit sa oras na ito, halata na ayaw kong bigyan ng kulay ang makita. Natatakot ako na hindi ito gagana. Sa pag-iisip nito, biglang gumalaw si Aaron sa kanyang paanan, ginawang atake ang depensa, at direktang sumugod sa karamihan. Sinasabi noong sinaunang panahon na ang manipis na kamelyo ay mas malaki kaysa sa kabayo.
Higit pa rito, ang mga kalakal ng Aaron ay hindi kasing simple ng isang kamelyo. Ang taong ito ay isang sinaunang dragon. Ang Longyu Shoal ay maaari pang iprito sa putik at tubig, hindi banggitin ang mga ordinaryong tao. Sa pagpasok ni Han 3001, ang tila mabangis na pulutong ay naging gulo sa isang iglap. Kahit na umaasa sa kapangyarihan ng pisikal na instinct, ang Aaron, tulad ng general na may puting kabayo at mahabang baril, ay pumapasok at lumabas. Si Xiao Chanhua at Mr. Gu ay tanga. Obvious naman na ang tanga ni Mr. Gu ay matagal na siyang nanatili sa underground world. Kailan kaya biglang lalabas ang isang Diyos sa ganitong sirang lugar? At ang ikinagulat ni Xiao Chanhua ay, ganito ba kabanggas ang sakit na ito? Shit, ang daming basura. Kung hahayaan mo itong magdevelop ng ganito, bale hindi mo mahanap ang venue. Kung wala ka man lang loob, mas nakakahiyang mawala ito sa bahay ni Lola. Fuck! Sa mahinang sigaw, malamig na tiningnan ni Master Gu si Aaron, at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng malamig na liwanag. Tila gumawa siya ng hakbang.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!